Yun, magandang buhay po sa ating lahat mga kakwentuhan. And sagutin lang natin yung katanungan ni Kimberly Noquiao twenty-three. Um, wala akong iPad, hindi ko mapicturean yung, yung tanong eh. So, as I remember right, ang tanong niya ay yung sa ano, barangay permit na video natin. She was asking like, pwede din po ba ito sa rolling pandesal? And ano pa ba yun? Kailangan po ba ng business permit? So, sasagutin natin yan sa pinakakaya natin sagutin. Okay? But still, ang forward ko po dyan ay inquire nyo po sa inyong barangay kung kailangan nyo po ng permit. But anyway, ang may sasagot ko po dyan, sa ganang akin, ay if you will see the other video kay Kuya Rolling Pandesal, ito po ay base sa aking experience, nakita at na, na katunayan. Si Kuya, lagi ako namimili ng pandesal doon. So, he's rolling food cart. Malunggay pandesal. Uh, sa nakita ko po doon ay meron po siyang permit. Ito po ay uh, permit galing po sa barangay. Hindi po ito business permit. Ito po ay ambulant vendors permit. Ako po sa aking karanasan ay hindi po business permit ang kinuha ko noon. Ang kinuha ko po noon ay uh, ambulant vendors permit. Okay? Hindi po ako establishment, kaya hindi po business permit ang kinuha ko. At the same time, when I inquired sa aming barangay at sa aming mabait na uh, kapitan, ang tinanong niya lang sa akin ay saan ka po pwesto. Sabi ko po, kapitan, ako po ay rolling food cart. And then sabi niya, okay, sige, bibigyan kita ng I D, but make sure, mabait yung barangay captain namin. But make sure you will not be of any obstruction sa anumang establishments. Kapag ka naging obstruction ka, may complaints sa'yo, and napicturan ka, na nakakaistorbo ka, then I will revoke the I D that I will issue to you. So, yun po, hindi po business permit, but it is a rolling food cart vendor's permit. It's just a privilege. Wala po kaming karapatan or tayo na kung saan natin pumesto ay pwede tayong doon lang. And the second part of sa question ni Kimberly is, um, paano po kung nag-uumpisa pa lang?
Ang business ko na malunggay, syempre hindi pa kumikita. Then kakagastos mo lang might be for the uh, sa food cart mo and sa motorcycle mo. Actually, it doesn't matter. Basta sa business permit, doesn't matter kung kumikita ka na or hindi pa kumikita or kikita pa lang or malaki ang ginastos mo. Walang concerns dyan ang business permit. Basta nagbukas ka ng business, kailangan mo na ng business permit. Not unless maliit lang yung pwesto mo, hindi talaga yung pwesto malaki, kariton lang, and rolling food cart lang, and rolling bicycle food cart. Sa amin ha, okay, lilinawin ko po, sa amin po ay hindi kinakailangan ng business permit. But it needs coordination from the barangay. Kung papayagan ka at hindi ka obstruction, then there's a big potential na mabigyan po tayo ng privilege na makapagtinda tayo dahil um, mababait naman yung mga nakapwesto sa amin, kaya binigyan kami ng pribilehiyo. But uh, at the end of the day, the bottom line is, and in conclusion, mag-inquire po kayo sa barangay nyo. Rolling food cart, maaaring hindi po kayo mangailangan ng business permit. It's just a ambulant vendor's I D. At permit na rin po iyon. Or privilege po, ha, privilege na payagan kayo makapagtinda at hindi tayo magiging obstruction sa anumang establishment, sa daanan, sa mga estudyante, para hindi maging risky sa ibang tao yung kinakalugaran natin or yung position at pwesto natin. So, yun po. Maraming salamat. God bless us all. Thank you for um, inquiry. Check nyo na po. Mabuhay po tayo and God bless. Bye-bye.